Sa isang lumang VHS tape nakarecord ang marahil pinakamasayang alaala ng pamilya Dunca sa nakalipas na 15 taon.
Ako si Elvira Dunca, 54 years old. 15 years ako sa Saudi Arabia.
Hindi lang kahirapan ang nagtulak kay Nanay Elvira para magtrabaho sa abroad.
Kasi si papa ko pala inom eh. Tapos, pagka sumisweldo siya, hindi niya inaabot sa mama ko. Iniinom niya muna kung magkano lang matira, doon niya bibigay. Minsan walang natitira. Nung unang-unang uwi niya, hindi na dapat siya mag-a-abroad. Nag-ano na siya, nag-isip na siya na hindi na siya aalis. Kaso lang, nung naglilinis si mama ko, eh lasing si papa ko, sinuntok siya ng papa ko sa likod. Kaya sabi niya, hindi ako pwedeng hindi umalis.
Kaya nung nag-abroad ako, nakita ko yung katahimikan ng buhay ko, na masarap pala yung wala na akong iniintindi, nalalasing ng gabi, hindi ako pinatutulog. Parang kinaginhawahan ko na yung buhay ko sa abroad na ganun.
Hindi pa uso noon ang email at text kaya halos araw-araw kung magpadala ng sulat si Nanay Elvira sa kanyang mga anak.
Lahat, ultimo birthday mo, basta lahat ng may ano, nandyan sa sayo, yung moral support niya. O anak, ganyan, narinig kong ganyan ka. Pag may mali kang ginagawa, isa mo, isang linggo lang. May susunod ka na sulat doon.
Sumulat ako sa mama ko, sabi ko, "Ma, gusto na namin bumukod, gusto na namin magkaroon ng sariling negosyo. Baka naman pwede mo kami mapahiramin kahit 10,000 lang. Total naman, may pera na rin ako ditong pandagdag." Nung sinagot ni mama yung sulat, walang pag-aatubili. Sabi niya, kailan ka ba mag-i-start? Ipapadala ko sa'yo yung pera. Isa siya sa dahilan kaya may pwesto kami ngayon. Dahil kung wala sa kanya, hindi ako makakatayo na magkaroon ako ng ganong pwesto, kahit maliit lang.
Pero ang pagpunta sa abroad ni Nanay Elvira naging ugat ng mas malalim na problema.
Nung nagsama-sama kami ng kuya ko sa isang bahay, nagkaroon sila ng gap ng papa ko. Nung nag-gap sila ng papa ko, New Year na New Year, umalis yung kuya ko sa house. Siyempre malungkot, di ba? Dahil wala kang mama. Tapos si papa lasing. Tapos yung kuya ko, iniwan ako.
Parang nandun din yung pagsisisi ko. Sinisisi ko ang sarili ko. Kung hindi ako umalis siguro, nabantayan ko yung anak ko, siguro nakatapos din siya mag-aral.
Ako, simula nag-asawa ako, nanganak ako, mama ko. Cesarean ako sa panganay ko, mama ko. Hanggang ngayon, mama ko pa rin ang bumubuhay sa akin. Simula nung dalaga ko, hanggang ngayon nag-asawa ko, hindi niya ako pinababayaan. Ako ang pasang krus ng mama ko eh.
Inahanap niya yung presence ng mama ko. Ang ginawa niya, nagrebelde siya. Pinag-aaral siya, hindi siya nakakatapos. Naglalayas, nagbo-boyfriend. Umabot pa nga sa punto na nag-drugs yata siya eh.
Ang sweldo ko, divide divide 5. Nahati sa 5. Hindi ko pinansin yun, hindi ko inintindi ang panahon. Kaya umabot ako ng 15 years, wala akong naipon sa sarili ko, wala rin ako naipundar, kundi yung mga gamit na nabibili ko sa Saudi.
High school lang ang natapos ni Elvira, pero nitong Marso, umuwi siya ng Pilipinas para magkaroon ng formal na edukasyon.
Nagtataka sila kung bakit beautician na pala ang trabaho ko doon, bakit nag-aaral pa ako? Bakit nandito ka, ba't ka nag-aaral? At saka, siyempre, kahit hindi nila sabihin, eh, mami, siyempre sa edad mo, ba't nag-aaral ka pa?
Nandito ako ngayon sa Ricky Reyes Learning Institute kung saan nag-aral ng cosmetology si Nanay Elvira. Alam niyo po, 15 years siyang beautician sa Riyadh. 15 years niyang pinag-aral yung kanyang mga anak. Ito yung pangarap niya, yung balang araw, siya rin naman makapagpundar ng pera para siya makabalik rin naman sa pag-aaral. Ay, Nanay! Kumusta po?
Okay po.
So, syempre, yun ang pinag-ipunan niyo, mga anak niyo, yung edukasyon ng mga anak ninyo.
Opo.
At kayo, yung edukasyon niyo, <laughs> nakalimutan.
Eto, nahuli na, oo nga. Nahuli na kung kailan tumanda.
So, ito pong ano nyo, course na kinuha nyo dito sa Ricky Reyes Learning Institute, parang regalo nyo sa sarili nyo.
Yes, ma'am. Ito ang handog ko sa sarili ko sa loob ng mahabang panahon pagtatrabaho ko.
Pagsasakripisyo. Pagkatapos niyang pag-aralin lahat ng mga anak niya, dapat lang naman siguro na bigyan naman niya ng regalo yung sarili niya. Pero lalo akong nabilib sa kanya nung sinabi niya yung reason kung bakit siya nag-aaral. Kasi daw, gusto raw niya na dumagdag pa yung kaalaman niya, at the same time, makapagpatayo siya ng sarili niyang salon. Tapos, para rin matulungan pa niya yung mga apo niya. So hanggang sa huli, ang iniisip pa rin ni Nanay Elvira, pamilya niya. Bakit laging una mga anak?
Eh, ma'am, siyempre anak yun eh. Hindi natin sila pwedeng pabayaan eh. Anak natin sila, lalo na yung bunso ko.
Di ba may asawa na si Enoy?
Eh, ma'am, talagang ganun. Pagka nanay talaga, hindi natin sila pwedeng iwanan.
Pagkananay.
Parang masaya ko kasi naibigay ko yung kailangan ng mga anak ko, ma'am.
Nalulungkot ako sa mga ganong klaseng kwento, yung ang tagal-tagal nilang OFW tapos wala silang naipundar. Hindi dahil tamad sila o hindi dahil nagkulang sila, pero dahil hindi nila siguro iniisip yung sarili nila, ang iniisip nila yung iba. Bakit pa kayo babalik sa Riyadh?
Wala pa tayong pera, ma'am.
Ano, wala pang pera?
Eh, ma'am, nag-start na naman ako sa zero ngayon pagbalik ko.
Bilib na bilib ako yung selflessness niya. Yun yung isang bagay na natutunan ko at sana umabot din ako sa point na gano'n, yung selfless love. Ilang araw bago sumapit ang Mother's Day, isang sorpresa ang inihanda ng magkakapatid para sa kanilang Nanay Elvira.
Sorry kasi naging pabigat ako sa'yo. Kung mamamatay ako ulit, isisilang ako. Wala akong ibang gusto ko ulit, panganak ako ng mama ko. Kasi napakadakilang ina ng mama ko. Siguro wala nang hihigit pa sa kanya.